Ay, natapos yung snow. Sayang. Naglaro na naman si Inday sa snow. Oh. Ang ganda dito. Oy. Ayan oh. Mm. Hindi ko naabutan umuulan kanina. Kaya ito na lang natira. Yun. Yeah. Yun. Oh, di ba? Oy, ang ganda ng bulaklak. Oh, dahon oh. Tsura natin. Oy, ganda. Oh, tara na. Oh, mainip na naman si Mayor. Babush.